Kayo ba nag-uusap ni Mon Tulfo? Bakit kayo nasama doon?
Hindi, hindi. Hindi, matagal ko nang di nakita, matagal ko nang di nakausap si Ramon Tulfo. Pero kilala ko.
Oh, totoo ba to? Nasa listahan kayo.
Dala ko nga eh.
Financier daw kayo.
<laughs> Yung linista niya.
Oh, ano yun? <laughs> Ba't may listahan kayo?
Oh, ito, dala ko lahat. Well, ang masasabi ko rito, hindi po totoo ito. At yung listahan niya, marami dito, at meron din dito ang mga bayaran, nabayaran na.
Ano sabihin?
Ibig sabihin, like mga iba nandito, like Romeo Poquiz, Orly De Leon, Benjamin Magalong, Johnny Macanas, Gerald Bantag, Colonel La Chica, Colonel Leonardo Matran, Capdado Enriquez, Ferdinand Topacio, Vic Rodriguez, Mike Defensor, Chavit Singson, Rodante Marcoleta, Rolando Olamit, alias Mong, Possible Financier, Sara Duterte, Pulong Duterte, Chavit Singson.
May monk, oo. Teka, ba't niyo sabing nabayaran? Anong sabihin nabayaran na?
Sila nabayaran. <laughs> Yung mga, may naglabas na ito, yun ang bayaran na. Ewan ko bakit inulit ni Ramon Tulfo ito. Hindi ko sinasabi si Ramon Tulfo na bayaran, ha. Yung una na naglabas
Pero para
Sige, sige.
dito.
anong sabihin ng nasa listahan nabayaran na? What exactly do you mean by that?
No, no, no. Isa rito o dalawa, kunyari lang kasama, pero bayad na siya.
You mean fake talaga? Ibig sabihin na bumaliktad na?
Hindi, oo, nabayaran na.
O pretend?
Lumalabas na sumusuporta pero parang insider. Kaya yung mga iba naman, hinihingan ako ng perang pilit, kako, ayaw ko, kako. Parang inulit, para siguro pag nagbigay ako, binayaran kami ni Chavit. So marami rin ganon.
Willing po kayo sabihin kung sino po yung humingi sa inyo ng pera pang finance nito, Gov?
Oo, may humingi.
Andiyan po ba sa listahan?
Ah, wala. <laughs> Ah, hindi ko alam.
Wala dyan.
Si Gob naman, <laughs> may listahan kayo, hindi niyo alam kung ano salita.
<laughs> Eh, si Ramon naglabas nito eh.
<laughs> Oo.
So, nakita ko rito, isa rito, na, oh, dalawa na bayaran na.
Gov, when you say nabayaran, tumanggap po sila?
May plano. Mean na, kunyari na oposisyon para the last hour, babaliktad siya. Sumusuporta kay BBM.
Parang DPA, parang depenetration agent, parang gano'n.
Ah, yes, yes.
Nabayaran ng admin, ibig sabihin.
Yes.
So in other words, meron diyang bumaliktad.
Meron.
Pero hindi ko masabi.
Pag kung sinabi yung may bumaliktad, ibig sabihin po nun, eh, tuloy yung iba, pero yung dalawa bumaliktad.
Tsaka wala naman kami, hindi ko kilala yung mga iba eh.
Ilan po kilala nyo dyan?
Hindi ko kilala yan. Si Romy Poquiz, kilala ko. Orly De Leon, hindi ko kilala. Benji Magalong, matagal, years na kami hindi nakita. Nagkita lang kami, palagay ko, nagkita lang kami sa isang okasyon na wedding. Johnny Macanas, hindi ko kilala. Gerald Bantag, hindi ko kilala. Colonel Lachica, hindi ko kilala. Colonel Leonardo, hindi ko kilala. Colonel Bertran, Captain Dado Enriquez, Ferdinand Topacio, minsan ko lang na-meet. Vic Rodriguez, hindi pa kami nakita muna nung tinanggal, <laughs> nung before election. Ano, nung tinanggal right after election, hindi kami nakita. Mike Defensor, years, hindi na kami nakita. Rodante Marcoleta, after election, hindi ko na nakita. Si Marcoleta.
Gob, sorry.
Alias Mong.
Ang ibig niyo sabihin po, eh, may dalawa diyang trumaydor sa grupo ninyo. Pero ang tanong, I suppose, yung tanong na marami is, ano ba yung grupo po ninyo? Is your group pushing for an overthrow? Is it pushing for withdrawal support?
Paano kami mag-meeting ng gano'n? Hindi ko kilala itong mga ito. Ang kilala ko lang dito na mabilang lang, Romy Poquiz or Benji Magalong.
Ayun, nabanggit niyo si
Defensor lang.
Si Defensor.
Defensor Topacio.
Well, actually, Gov, no, it's a very long list and there are a lot of names.
No, oh, si Mike.
Pero taking a look at it face value, ano po ba yung nakikita niyong connection niyo sa isa't isa or common denominator?
Well, ang nilabas nito, parang tinatakot ng mga tao na alam namin ang ginagawa nyo. Kaya parang maging totoo, parang nilagyan pa si Mayor Benji Magalong na to be confirmed. Sabihin nila na kino-confirm lahat, na nag-confirm na sila lahat. Panakot nila ito sa mga tao. Walang katotohanan ito. Hindi ko nami-miss yung mga tao eh.
May matinding ibinunyag ang kolumnistang si Ramon Tulfo laban sa ilang kilalang personalidad sa politika kaugnay umano ng planong destabilisasyon laban sa kasalukuyang administrasyon.
Totoo na dun sa pag-organize ng rally, kasama ko dyan. Pero yung sasabing distab, hindi ako kasama dyan.
Sa isang Facebook
In fact,
Yung mga ganyan, kapag meron kang aligasyon, wala kang ebidensya, ang tawag dyan ay chismis.
post nitong ika-10 ng Nobyembre, sinabi ni Tulfo na kabilang umano sa mga posibleng financiers ng nasabing destabilisasyon sina Vice President Sara Duterte, Davao City Rep.
Hindi naman po ibig sabihin na nasabi sa social media, ito ay agad na dapat paniwalaan.
Paolo Pulong Duterte at dating Ilocos Sur Gov.
So kailangan po nilang i-validate.
Luis Chavit Singson.
Ito naman po ay hindi tutulungan ng ating Pangulo.
Naglabas din siya ng insider list ng mga umano'y tinututukan ng gobyerno na nasa likod umano ng naturang destabilization plot.
Former broadcaster and former Duterte special envoy to China, Mon Tulfo, has named several prominent political figures supposedly behind efforts to destabilize the Marcos administration.
Kabilang dito sina Gerald Bantag, Vic Rodriguez, Mike Defensor, Rodante Marcoleta at iba pa. Gayon din umano sina Romeo Poquiz, Orly De Leon, Benjamin Magalong, for confirmation, Johnny Macanas, Col Lechicha, Col Leonardo, Col Metran, Captado Enriquez, Ferdinand Topacio, Orlando Olamit at isang alias Monk.
Among those Tulfo named in his Facebook post last November 10 were some retired military generals, Baguio City Mayor Benjamin Magalong, lawyers Ferdinand Topacio and Vic Rodriguez, former Congressman Mike Defensor, Former Ilocos Sur Governor Chavit Singson and Senator Rodante Marcoleta.
Gayunman, sinabi ni Tulfo na hindi siya magbubunyag ng kanyang source. "Don't ask me where I got the info.
Tulfo also claimed that VP Sara Duterte, her brother Davao City Congressman Pulong Duterte, and Singson are among the financiers of the alleged coup campaign.
I won't tell kahit napitpitin niyo ang bayag ko," aniya. Sa ngayon, ay tumugon si Chavit sa interview niya sa News 5 The Big Story.
Tulfo, however, did not provide any evidence to support his allegations. He also refused to disclose his sources, only saying that he received the information from a reliable informant. In a statement, Magalong has denied the attempt to implicate him in the alleged plot against the administration. Magalong dismissed it as a mere rumor that he says is harmful to the unity the nation needs now. Magalong adds that a former police officer and now public servant, his loyalty is to the public and to the people and not to any political faction or personality. The palace confirms receiving information on the alleged plot. Palace Press Officer Claire Castro says the intelligence community of the armed forces is already verifying the information. She also cautions against information being spread on social media.
Ito po ay napansin na po ng AFP at nabanggit nga rin po ang mga pangalang katulad ni General Poquiz, General Orlando de Leon, at saka si Mayor Benjie Magalong. Although for confirmation. Ang po ibig sabihin na nasabi sa social media, ito ay agad na dapat paniwalaan. So kailangan po nilang i-validate at sa ngayon po, ayon sa AFP, nasa intelligence community na po yan. Kung meron sila makikita dapat na talagang pagtuunan ng pansin, ito naman po ay hindi tutulugan ng ating Pangulo.
Nagsalita na po kayo dati, Gov, no? About ghost projects in Ilocos. Naglabas na kayo ng Ilocos, sorry, Ilocos Sur.
No, Ilocos Sur. Ilocos Norte. Norte.
Norte, Ilocos Norte. And at around that time, yun nga, tinatanong kayo ng media kung ano pa daw gusto nyong gawin at masama daw yung loob nyo kay BBM. So where do you stand right now? Are you over that ill feeling towards BBM?
Ang hinihingi ko lang para magkaroon ng kredibilidad si Presidente, unahin niya yung Ilocos Norte na probinsya niya bago magbintang sa iba. So that magkaroon siya ng so credible siya magsalita. To blame others. Unahin niya yung probinsya niya. Yun lang hiningi ko. Up to now, hindi inimbestigahan. Sabi ko sa ICI, imbestigahan nyo, mapunta na kayo sa Ilocos Norte. Yun lang hiningi ko. Dahil napalit na fencing ko sa Senate, linampasan Ilocos Norte. Tapos may nalapas, may sinadya ka, oh, nalampasan mo. Wala, wala, wala. Ilocos Norte pala yun, number 30. So, nagsara na.
Is that why you're joining the rally?
Senate. Yes.
Gov, itong request nyo,
Dahil sobra na kasi. At Kung meron man lahat ng administrasyon, may problema ganito eh. But this is the biggest. Isang ano lang ito ah, isang department lang. Isang issue lang. Pero almost all department.
Actually, Gov, this call of yours to investigate Ilocos Norte, or to start with Ilocos Norte, ano, weeks ago pa po yun. Since then, what have you found? May proof na po ba ng mga ghost projects? And did you communicate this po to the ICI? Ano pong naging response nila, if ever?
ICI, it was created by the President himself. Pinipigilan nila yung mga nagsalita doon eh. Pinipigilan nila pag may nasabi na nabanggit na, oy, wag niyo ilagay yan. That I'm sure.
Sino pong pumipigil, Gov? Sa
Chairman ng ano, si Chairman Reyes.
And have you tried to reach out para po magsumbong sa kanila or wala ng point?
No, hindi ko kilala eh. Hindi ko kilala eh.
Walang point?
Sinasabi ko uli ngayon, imbestigahan niyo Ilocos Norte at isama niyo mga media para walang takipan. Eh, ayaw galawin up to now. So ngayon, sasabihin ko ulit, wag na kayo lumayo, eh pupunta sila sa Davao eh. Ilocos Norte muna para tulungan natin ang presidente, para sabihin natin na credible lahat ng sinasabi ng presidente, malinis sila doon. Eh, walang gumagalaw, walang pupunta. Proven na sa Senate na linampasan na nila Ilocos Norte.
Sorry, Gov, balikan ko lang po yung sinabi niyo earlier. ICI head si Justice Andy Reyes po ang pumipigil sa mga, sino po, sa mga witnesses na
Yes, yes. Meron nagsabi sa akin na pinipigilan sila doon. Ah, wag yan, wag yan, wag mo lagay yan.
What do you mean, sir, na huwag mo ilagay yan? Huwag mong pag-usapan yan?
wag isama.
Hindi, yung pangalan na yan, wag mong banggitin.
Huwag mong banggitin yan? Ganon kadiretsahan. Ganon kadiretsahan na don't mention that name, ganon.
Ah, yes, yes. Don't put that, don't mention that.
And sino po yung kumukumpas, Gov? I understand, hindi nyo masasabi, pero baka pwede nyo kami bigyan ng clue.
Ah, di. <laughs> Sige, magsabi, ba, pag mag-imbestigahan, mapipilitan ako. Di, wala pa naman, ano eh.
But now they're saying that the ICI will make public the hearings.
I hope, matagal na sarado eh. Dapat, ba't yun sinara? Ba't ayaw pakita?
Yes, sir.
Dahil ako, I'm sure, dead sure, na pinipigilan yung mga gusto magsalita na iniimbestiga nila.
I get you, Gob. Pero my question is, kung ngayon ibubukas sila yung hearings to transparency at public hearings, edi kung ano yung hindi, kung ano yung ayaw ipabanggit noon, eh maaaring lumabas ngayon.
Ah, yes, siguro. I doubt kung bubuksan pa yan.
And yung Senate, sabi nyo, ang feeling nyo rin is nilalaktawan nila yung probinsya ng Ilocos Norte.
Ang liwanag, nung may mention lahat ng probinsya, 29, 31, 32, 33, 30. Mo na, may nalampasan yata, number 30. Ilocos Norte yun. Ah, oo, Ilocos Norte. Nagsara na. Wala na. Sarado na up to now.
Gob, cambio ko ng konti. I get what you mean po. Sabi nga ninyo, ay, hindi niyo kilala lahat ito, so it cannot be a plot involving them, di ba?
Hindi ano, <laughs> kalukuhan to.
I get that. Eh. Number two,
Pero bang plot na hindi ko kilala yung mga tao?
<laughs> okay.
Ako hindi ako marunong magsinungaling. At uulitin ko, isa lang salita ko.
Number two, gusto niyo na mas komprehensibong investigasyon involving lahat ng maring ano.
Yes.
Okay, we get that.
Unahin natin ang presidente para mag-credible siya na magbintang.
Okay. Hanggang saan sa tingin ninyo, inyong pananaw, hanggang saan naabot dapat ang investigasyon na ito? Aabot ba ito sa Pangulo?
Oo. Kung totoong investigasyon. Bakit niya pinoprotektahan ng Ilocos Norte? Bakit pinoprotektahan niya ang pinsan niya? Eh, sinasabi na lahat ng tao na yun ang mastermind. Kung yun ang mastermind, bakit hindi imbestigahan? Bakit niya siya lumabas? May balita nga ano na siyang star witness. Wow. Sige nga, gawin niyo yan <laughs> ako.
You're talking about Martin Romualdez? Or, oh, no, I'm asking, but I'm asking po about whether tingin niyo ay aabot ito doon kay Pangulong Marcos.
Yes. Star witness daw eh. So,
Eh, ito ba'y dawit ba sa tingin niyo ang Pangulo?
ako sinabi ko na yan noon. Dahil ang liwanag eh. It is his command responsibility. Being the commander-in-chief, command responsibility niya lahat to. Ang nangyayari ngayon.
Well, that much is clear.
Yung mga ibang nasyon, nahiya kagad, nire-resign eh.
But nagre-resign. Nagre-resign. But is there any particular project where he is directly involved from what you see?
Alam niya lahat yan. Pero kung wala siyang alam, bakit tuloy-tuloy yan pag-upo nila, tuloy-tuloy yan? Like for example, ni Discaya. First year na pag-upo, nandun na sila. 3 years lang na pag-upo ni Presidente Bongbong, eh, 31 billion ang nakuha nila Discaya. Makakakuha ka ba yan kung wala kang kapit sa taas? Ako, contractor, ang tatay ko, contractor, contractor ako. Never ako nakatikim ng mga ganun. Hindi ako nakikipag-usap kay Sara na yung sinasabi nila na nag-uusap kami, galit ako dahil Sara ako. Hindi. Hindi.
I guess yung...
Kaya ang suggestion ko nga eh, kung magre-resign si BBM na mas maganda, para hindi na siya paalisin ng tao kagaya nangyari sa mga parents niya, eh, maganda, mas honorable kung mag-resign. Huwag nang antayin magalit. Galit ng tao eh. Pag sumumra galit niyan, hindi natin alam mangyayari. So,
Pero yun nga yung mangyayari, Gov, di ba? Kung <clears throat> ang call natin is BBM resign, ang sasabihin ng kabilang panig ay gusto mo kay Sara Duterte kasi siya lang yung makakapag-benefit dito.
no, no.
Ano po yung tugon ninyo sa mga ganun?
Ang suggestion ko, kung alis si BBM, sa Supreme Court magagaling.
Oo.
Ang sino sa kanila doon, doon lang ang pag-asa natin. Kung sino sa kanila doon ang acting president at mag-uusap na ang military, Mga justices, other groups, religious organization, mag-uusap kung anong gobyerno ang susundan natin. Then snap election.
Gob, so you're looking at extra constitutional solutions. Kumbaga, wala yan sa succession ng
Correct.
Walang mangyayari <laughs> dito sa ating bansa eh.
Constitution eh.
Pakapalan ng mukha eh.
I get you, sir. Pero ibig sabihin, as far as you're concerned, eh, labas na tayo dapat sa usapin ng Constitution, ng kung ano legal. Bubukod na tayo doon at make the rules as we go along. But who would you trust to enforce or to make the rules and enforce the rules?
Only the Supreme Court.
So you still have faith?
Kung aasa tayo sa Supreme Court, paano nila masosolve yan? Eh, silang gumawa. You tell me. Oh, silang gumawa eh. Paano masosolve? Paano nila masosolve kung sila-sila lang?
Pero Gov, you, as Sean mentioned, you have faith in the Supreme Court to settle this
I have trust in the Supreme Court. That's the last.
as the last arbiter.
Pag wala pa rin <laughs> mangyari sa Supreme Court, talagang
Pero Gob,
<laughs> doon siguro gusto ko lang umalis pero hindi ako alis dito. <laughs>
hindi ba ironic na aasahan mo yung Supreme Court to decide outside of the Constitution? Kasi the Supreme Court is supposed to rule on constitutionalities.
No, pag wala na si BBM, ayaw ko sino man ang pumalit sa kanya. Gusto ko mag-acting muna, parang caretaker ang Supreme Court. Then they decide kung snap election, snap election, whatever they decide, basta magbabago ang ating gobyerno. Dahil nakakahiya na tayo sa buong mundo. Tingnan niyo, pumunta siya sa ibang bansa, eh, binigyan lahat ni Trump, tayo zero. Pumunta siya sa US kay Trump, 1% lang binigay. Nabentahan pa yata tayo ng aeroplano yung jet. <laughs>
Hindi pa naman tapos yun. <laughs> Pinag-uusapan pa naman yung but I know what you mean, yung F-16. Yung F-16.